Hi guys! Good morning! And kumusta naman yung mga nasalanta ng bagyo? Doble ingat tayo guys dahil hindi pa natin alam na yung isa naman ay nalulusaw at mayroon pang dalawang parating.
May papara.
Hindi natin alam baka yun ay mabubuo pa. At ito nga ngayon, busy kami dito mag-yadyad ng papaya. Ito ay natumba ng hangin. Sa lakas ng hangin na
Natumba pati ang hangin.
Pagbilang.
tumba yung puno ng papaya.
Hindi naman.
Kaya ga, kahit maliit lang siya, ay ito'y mapakinabangan pa naman. At ito namang bituka, uh, gagayatin namin to, then lamasin ng asin, igisa sa sardinas.
Dito ka pala.
Masarap naman ito. Dahil walang-wala talaga kami guys, kahit bigas. Wala kaming bigas guys. Eh, ito lang na nabigyan kami ng aming kapitbahay. Ito lang yung gagawin namin. So hindi namin alam kung kami ay mabibigyan pang bigas. Mayroon pa naman kaming maisaing, isang saingan na lang.
Baka naman, may Gcash kami dito.
Baka naman, baka mayroon kayong relief good dyan. At kami maambunan.
May nakasampay.
Itong kasama ko naman ay nagyayad-yad. Ang mukha nasa cellphone. Akala niya masarap pag naisama yung kamay niya mag ma igadgad.
Magkadkad.
Anong tawag dito sa Tagalog, friends?
Magkadkad.
Maggadgad? Ah, sa ana, sa Bisaya naman raspa no sa atin no.
Tsaka naman yung raspa.
Raspa? Bisaya mo ni raspa.
Tsaka ano din. Ay, hindi.
Ito hindi namin to itapon guys dahil puy, wala naman tong buto. Oh, wala.
May gag may gagawin dyan.
Anuhin lang namin to. Yung lamasin lang sa asin.
Sabi, ano, pwede mo din yung pasisin. Tapos may katas yan. Lagyan mo ng tubig yan.
Lamasin namin to sa asin, then igisa namin sa sardinas.
Pwede na to?
Yung masarap yan.
Uy, makapal pa yan. Uy, mm-mm.
Kapal ba to?
Sayang yan. Pag, pag mamaya si Maricel, ma wala, sabi niya pa naman tirahan siya.
Nag-aawat na. Kaya ako lang, hindi ako pinagalitan ni Mama kasi ano,
Gawin mo na.
No.
iyampas ako dito natutulog pa ako.
Bakit?
Ano, iantok-antok pa ako eh.
Ah, gusto mo pang matulog?
Hmm, kaya ako pumunta na dito.
Binabalagbag talaga na hisi, kaya maiksi yan.
Okay na?
Ayaw ko nang binabalagbag. Okay lang yan kahit hanggang abot sa loob ng bituka. Nakita mo sa akin, ah? Agoy, agoy, Ginoo ko.
Grabe na buday mo. Ano nang gabasa man niya akong kwan dire.
Ang unsay nagbasa? Ngimong bugan? <laughs> Marami ra, pero pag nalamas yan, konti lang yan, no? Ah, kumusta naman kayo guys? Ah, shout out dyan sa mga O F W, sa mga natamaan ng bagyo.
Na hindi pa namuo.
Unang-una talaga ang bagyo ay tinamaan sa, anong lugar yon, Hazel?
Ay,
Quezon?
Quezon ka dyan. China ba yon?
Taiwan!
Taiwan? So, doble ingat na lang kayo dyan. Dahil kung kayo ay binagyo dyan, kami rin dito ay binagyo din. Walang, hindi humuhupa ang tubig dito sa lugar ng Marikina. Then dito naman sa Cavite ay malakas ang hangin, sabayan ng pabugso-bugso ng ulan. Kaya sa mga nasalanta, doble ingat tayo dahil
ako gusto ko. Ganun na po na siya na.
<gasps> dahil ang ating mga rescuer ay napakabisi. Sa mga nagagalit dyan, hindi namin yan, hindi namin yan ma tawag nito. Hindi ko ka, hindi kayo masisisi kung bakit kayo nagagalit at hin, walang rescuer dahil hindi lang naman tayo ang i-rescue, marami pang iba. Sa kadami-dami ng tao ng Pilipinas, eh kung ang rescuer ay kap- kakaunti lang, hindi tayo maagarang ma-rescue. Ulit, sa mga nasalanta ng bagyo, doble ingat na lang. Dahil kung naranasan ninyo yan, kami rin. Ang saklap lang dito, wala tayong, wala ka, wala nang maisaing. Kaya ito, gadgarin namin tong papaya para mayroon kaming manguya-nguya pag nagugutom. Ako ay bagong ligo.
Bang.
Pinanglabhan ko na ang aking mga damit ng aking mga alipuris dahil aking mga estudyante, dahil nga pasukan na nga ngayong Monday.
Malipupis. Sana wala pa.
Sana nga wala, tuloy-tuloy ang bagyo para wala pang
Maluoy po doon ka sa mama.
para walang pasok dahil bukod sa walang makain, tapos ang room din ng school ay
Bagyo. Bagyo.
Ba?
yung iba ay puno ng rescuer din. Bukod doon, hindi pa kami nakapamili ng Pa si Libby, dalawa lang yung uniform.
Wala pa yan, ma.
Din yung short din ni Libby, dalawa lang din. Ngayon, nilabhan, na, nilabhan ko yung dati niyang uniform na sikip na doon sa tiyan niya dahil malaki yung tiyan ni Libby. Biglang laki ni Libby. Kaya sana ngayon ay matuyo dahil nagpakita naman si Haring Araw. So kahit mga tatlong oras lang,
Uy, nababasa. Punasan mo nga. Tignan mo.
Sorry dyan.
Oh, basa.
matutuyo na yan sila.
Punasan mo!
Pawis mo yan eh.
Ano yun? At ito nga, pinag-abalahan namin. Oh. Mm.
Punas mo dyan, oh.
Ang dami nga nito guys. Kasi nalung, na ano?
Walang pumunas.
Oh.
Ang munas na tibat. Ay, hindi ba?
Yan.
Wala rin.
Hindi pa ako nakapanuklay ng aking buhok guys.
Yan. Ayusin mo!
Ah.
Oy. <laughs> Sigaw pa more! Sigaw pa more! Ayan. Ang liit nito. Kasing laki lang ng kinumo ko. <laughs> Yan. Yung bituka niya, lamasin namin ng asin. Ulit-ulit ba, di ba guys? Paulit-ulit. Gutom na kasi ako guys. Banat, kuskus! Ay, siyalan man. At ito na nga guys ang lahat. Ito yung sa bituka.
Oh.
Tapos lalamasin natin to ng asin.
Hindi pwede sa inyo yan.
Yan.
Oo, chicken skin yan.
Yan, lagyan natin ng maraming asin. Ganon din yung dito sa bituka dahil igigisa ko lang to sa sardinas. Ayan. At ganito na nga rin siya nung natapos ng nilamas sa asin. At ito namang isa, ito na siya. O, nagkaroon na siya ng tubig dahil nalamas na siya sa asin. Mm. Pipigaan lang to din, hindi na siya banlawan. Para mayroon na siyang lasa pag nilagay na natin sa pinakulo nating suka.